Sa pahayag na inilabas ng kanyang mga abogado, binasag na ni Dominic Roque ang pananahimik sa ilang isyong lumutang sa gitna ng breakup nila ng dating fiancé na si Bea Alonzo. Kabilang ang mga akusasyong isiniwalat ng entertainment vlogger na si Cristy Fermin sa kanyang vlog. Malicious and defamatory daw ang sinabi ni Fermin na may politikong benefactor si Dominic na siyang nagmamay-ari ng tinutuluyan niyang condominium unit. Idinikit daw sa issue si Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos, na matagal na niyang kaibigan at may-ari ng inuupahan niyang unit. Nahihiya raw siya at humihingi ng paumanhin kay Mayor Bullet at sa kanyang pamilya na nadadawit sa issue. Humingi rin ng paumanhin si Dominic kay dating Congressman Bong Suntay at sa pamilya nito na nagdulot ng pagdududa sa sexuality ng dating kongresista. Pagdidiin pa, walang gas station na pagmamayari si Dominic. Ang isang celebrity, bukas ang kanyang buhay na pag-usapan ng publiko. Pero lumagpas daw ng hangganan ng protected free speech si Fermin at sinadyang magdulot ng pinsala sa integridad at dangal ng apektadong mga individual. Hindi rin daw sinikap ni Fermin na kumpirmahin ang anilay defamatory statements kay Dominic. Pagdidiin pa ni Dominic, hindi sila nag-away ni Bea dahil sa prenuptial agreement.
Siguro yon. Pero ang pag-usapan po natin ngayon, binasag na niya ang kanyang katahimikan at pinasinungalingan niya ang mga paratang sa kanya. Naghiwalay daw po silang dalawa ni Bea Alonzo dahil eh, nung sila ay gumagawa ng prenuptial agreement, yung uh, kasunduan na hiwalay ang kanilang ari-arian matapos sila eh, ikasal, eh nagkaroon daw sila ng pag-aaway. Di umano, ang mga pag-aaway, ah, ito yung mga sabi ng mga Marites, eh meron daw mga properties, mga condominium, na dineklara si Dominic uh, Tocayo Roque na kanyang pag-aari, pero lumabas, eh nakarehistro sa ibang mga pangalan. At ito naman mga Marites, tawagin na natin isa dyan si Cristy Fermin, ay nagsabi, abay, ang isang ari-arian daw dyan ay isang condominium ay pag-aari ng isang politiko. Ito po ay walang iba kundi si Mayor um, Bolet um, uh, Jalosjos na naging kaklase ko po sa seventeenth Congress. Naging dating kongresista rin po yan, kasabayan ko yan sa Kongreso ng Zamboanga del Norte. At nagkaroon po ng usap-usapin na medyo parang sponsor daw po ito, itong si um, Bullet Crisologo, no? Na siyempre po ay paninira sa pangalan, hindi lang po ni Dominic Roque, kung hindi kay Mayor Bullet Jalosjos. At uh, sinabi rin na meron daw negosyong gas station itong si uh, Dominic Tocayo um, Roque na pag-aari daw ni dating Congressman Bong Suntay. Well, lumabas naman po sa mga sinabi ni uh, Dominic Roque, uh, Roque ngayong araw sa pamamagitan ng kanyang abogado. Unang-una, kaibigan po niya si Bullet Jalosjos at inuupahan po daw niya yung condominium na sinang-ayunan naman ni um, dating Congressman Bullet Jalosjos, Mayor Jalosjos, at sinabi niya na dating Airbnb ito na ngayon ay pinapaupahan niya sa kanyang kaibigan na si Dominic. Na pagdating naman doon kay Bong Suntay, eh pinasinungalingan ito ni Dominic dahil wala raw siyang pag-aaring gasoline station at lahat daw po ng gasoline station na kanyang ini-endorso, yung clean fuel, ay pag-aari ng kumpanya, company owned.
At sinabi rin ni uh, um, Dominic Tocayo Roque na walang katunayan na kaya hindi natuloy ang kanilang kasalan ay dahil nga po nag-away sila ng tungkol sa isang prenuptial agreement. Now, ang tanong, kung mapapatunayan nga na walang basihan itong mga sinasabi ng mga marites, kasama na ni um, Miss Um, Cristy Fermin, meron bang pananagutan ang mga nagkalat nito? Well, sa batas po natin, meron talaga tayong batas na tinatawag na libel. Well, una-una, discuss muna natin kung ano yung elemento ng libel. No? Una-una, dapat po yan ay merong paninira. Okay? Ano ba yung paninira? Po pwedeng ikaw ay gumawa ng krimen, ikaw ay may bisyo, o ito nga po, no, yung pinalalabas na uh, merong uh, sponsor itong si Dominic at nagkakaroon ng karelasyon sa nakaparehong kasarinlan. No? So, siyempre po, yan ay uh, nakakasira pa rin. No? Pangalawa, ito po ay pinublish. At marami na pong form of publication ngayon, kaya dalawang ang form of libel natin, no? Yung nakasulat at yung binobroadcast. At alam naman po natin na si uh, uh, Miss Cristy Fermin ay talaga nagsasalita po sa internet. No? So kung meron pong publication, meron po talagang publication. Now, yung identity ng person, well, hindi po kinilala kung sino yung mga alleged sponsors, pero alam po natin na ang tinutukoy nila ay meron daw sponsor si Dominic Tocayo Roque. So, na-establish po yung kanyang identity. Now, sinabi rin po yung mga paratang na yan na in a very public manner. Ibig sabihin, binroadcast at talaga ikinalat sa publiko. Sa tingin ko naman po, dahil naging talk of the town itong mga alleged sponsors si Dominic Roque, eh talagang mapapatunayan na ito nga pong uh, paratang na merong sponsor ay ginawa in a public manner. At syempre, ito po yung pinaka-importante, merong malisya. Now, bakit uh, pinaka-importante malisya? Well, una po, kapag walang malisya, walang libel. Bakit? So, ibig pwedeng sabihin na may ginawa ka, pero kung wala ka namang malisya, hindi ka pa rin mako-convict for libel. Ano bang ibig sabihin ng libel? Ng malisya pala? Well, dyan po, nagkakamali ang marami. Ang akala nilang malisya ay literal meaning, na galit, okay? Uh, inggit, inis. Well, yan po lahat yan ay malice na normal meaning. Pero ang ibig sabihin po ng malice sa libel, ito po yung malice na ibinanggit doon sa New York Times versus Sullivan, isang kaso sa Amerika, na inadapt po ng ating Korte Suprema sa maraming mga kaso gaya ng Borjal versus Court of Appeals. No? Ano po ibig sabihin ng malice? Ang malice, ito po ay utter disregard for the truth. Yung talagang pagkabaliwala doon sa kung katotohanan ba o hindi ang sinasabi. So miski mapatunayan mong galit ka, hindi yan yung malice na iniisip na batas. Kinakailangan meron talagang utter disregard for the truth. Okay? Yung binaliwala mo talaga kung ano yung katotohanan. Ano yung mga indisya na merong utter disregard for the truth? Well, kung ikaw ay isang manunulat, gaya ni Cristy Fermin, dapat nagkaroon ka ng verification. Kung hindi lang verification, dapat kinuha mong side ng tao. Dahil bago ka naman magsulat, kinakailangan Bigay mo rin, tanungin mo rin tao, may katotohanan ba ito? Para mapakita mo na verify mo muna kung totoo o hindi yung aligasyon. So yan po yung mga indicias, no? Kung number one, meron bang kinonsulta ka mga records? Kung ikaw ay tinignan mo ba yung mga um, titulo, kung kinakailangan tignan ng titulo, tinignan mo ba kung talagang may relasyon? Binigyan mo bang marinig si Dominic Roque? Binigyan mo ba ng pagkakataon na marinig yung mga pinaparatangan mong mga sponsor? Now, kapag napatunayan po yan, may kulong. Pero ako po, naninindigan ako na dahil meron tayong kalayaan ng malayang pananalita, dapat wala, wala pong pagkakakulong ang criminal libel. In fact, pinaglaban ko po yan doon sa isang periodista na pinakulong ni dating Speaker Nograles, yung nanay, yung tatay po nitong Congresswoman Nograles ngayon ng Davao, no, na merong isang periodista, si Alex Adonis, na ibinroadcast yung allegedly nahuli uh, ng asawa ng lover ni dating Speaker Nograles, itong si Speaker kasama nga itong married woman at nagtatatakbo ng hubad daw sa koridor ng isang hotel dito sa Metro Manila. At yan ay tinatawag sa Davao na Burlesquing Incident. No? Now, napatunayang siya'y nagkasala dahil sa Davao nagdemanda at the time ng Speaker si uh, Speaker Nograles, pero inakyat po namin sa U N Committee on Human Rights itong conviction ni Alex Adonis at sinabi po, sinang-ayunan po kami ng U N Committee on Human Rights na ang criminal libels ng Pilipinas ay labag sa malayang pananalita. Bakit? Una-una, hindi ito proportionate doon sa nais makamit na intensyon ng batas, which is to protect yung privacy ng mga pribadong individual. At pangalawa, merong alternatibo. Yung alternatibo being civil libel o yung pagbabayad ng danyos. Now, nakakaintriga, no? Yung intensyon ng batas na protektahan yung privacy ng mga pribadong individual. Paano naman kung ang individual ay hindi pribado? Kung ikaw ay celebrity, gaya ni Dominic Roque. Well, ang ginagawa po ng batas dyan, kung ikaw ay pribadong individual, yung malice ay pinipresume in law. So pinipresume na meron talagang utter disregard for the truth kung ang nagrereklamo ay pribadong individual. Kasi nga, um, pinangangalagaan natin yung karapatan ng uh, privacy ng mga pribadong individual. Pero kung ikaw ay public figure, celebrity, gaya ni Dominic Roque, kinakailangan pa rin patunayan ang malice, pero this time, ang dapat magpatunay ay nagrereklamo, si Dominic. Kapag ikaw ay pribadong individual, hindi mo na kinakailangan patunayan malice, meron ng presumption. Ang gagawin ng akusado, i-overcome niya yung presumption with evidence to the contrary. Pero pag ikaw ay public figure, celebrity, mawawala yung presumption in law, kinakailangan patunayan ng public figure o ng celebrity yung malice na tinatawag o yung utter disregard for the truth. Tingin ko, lahat ng elemento ng libel ay narariyan. Nariyan yung paninirang puri, nariyan yung ginawa ito sa publiko, nariyan na uh, ito po ay um, ginawa public lang imputation. Tapos, um, kilala naman kung sino yung tao na siniraan. Ito po si Dominic Roque. Roque. O pwede rin magreklamo yung mga sinasabing mga sponsor, pero mahihirapan po sila kasi hindi naman sila in-identify.
Okay, doon sa mga sinasabi ni Ma'am Cristy Fermin. Pero ganoon pa man, naniniwala ako na labag sa saligang batas kapag ang parusang pagkakakulong ay ipapataw sa mga napatunayang nagkasala ng libel. Dapat fine lamang. At dito nga po, na-discover ko na itong si Cristy Fermin, inaconvict na po by final judgment ng Korte Suprema for libel. Dahil ang demanda ay si Eddie Gutierrez at si Annabel Rama. At ang unang nakapag-convict kay Cristy Fermin ay itong si um, Gutierrez at si Annabel Rama. Pero dahil nga doon sa pinaglalaban ko na dapat walang kulungang libel, fine lang ang pinabayad kay Cristy Fermin. Hindi naman po ibig sabihin na palaging fine yan, no? Sa tingin ko, bagamat ako'y talaga'y tutol sa pagkakakulong, dapat danyos lang ang ibabayaran dahil mas masakit din ang danyos kapag nabangkrote mong isang uh, nanirang puri. Eh posible, kung makonvict muli si, Chris, si Cristy Fermin, eh baka meron ng pagkakakulong kasi second conviction nito. Kung baga, kung talagang magkakaso ng demanda at mukha naman dun sa lengguwahe ng sinulat na statement ng mga abogado, eh yan nga ang patutunguhan nito, isang demanda para sa libel.